Daniel Padilla binaboy ang poster niya sa Asia Artist Award. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Kung ano-ano ngang pambabastos at pambababoy ang sinulat ng mga tao sa poster ni Daniel Padilla sa Asia Artist Award na ginanap sa Philippine Arena. Nakalagay nga ay, dapat kasi nag-propose ka. Kat deserves better. Tagal ng eleven years, huy. Alam mo kung sino ang loyal, yung aso ko si Summer. Bakit kayo naghiwalay ni Kat? Yan ang mga katagang nakasulat sa poster niya. May nagdrawing pa nga ng pribadong parte ng katawan ng tao at binilugan ang kanyang bibig. Dahil nga sa breakup issue ng Kathniel ay hindi na nila nirerespeto si Daniel Padilla at panay pambabash na lang ang ginagawa sa kanya. Dahil kumakalat nga ang balita na mayroon daw siyang relasyon kay Andrea. Isang buwan na nga ang issue pero wala pa rin namang matibay na pruweba na lumalabas na totoo ang mga balita. Naglabas nga sila ng official statement ni Kathryn na hiwalay na talaga sila pero di naman nila sinasabi kung ano ang tata- totoong dahilan. Kahit hiwalay na nga ang Kathniel ay napaka-sweet rin naman nila, nag-aakbayan, inaalalayan ni D J si Kat, at napaka-sweet pa sa mga videos, parang hindi naghiwalay. Maghintay na lamang tayo ng susunod na update. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids. Baka kayo ang isa sa manalo ng five hundred pesos sa December twenty-five. Maraming salamat po.